Mamayang alas nuwebe ng gabi, oras sa Pilipinas, ang unang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pre-trial chamber ng International Criminal Court. Bago yan, tiniyak ng I C C na nasa kustodiya nila ang dating Pangulo, kasunod ng pahayag ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na walang Duterte sa The Hague Penitentiary. Nakatutok si Ian Cruz.
Pagtitiyak ng International Criminal Court o I C C na nasa kustodiya nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dinala ito sa kanilang detention center matapos ang lahat ng medical check. Bago niyan, sinabi ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na walang Rodrigo Duterte sa The Hague Penitentiary Institution ayon umano sa reception staff nito.
We are at a loss where he is right now.
Matatanda ang naunang sinabi ni Medialdea na hiniling nila sa I C C na madala sa ospital ang dating Pangulo dahil sa kanyang kondisyong pangkalusugan. Sabi ng tagapagsalita ng I C C, standard practice ang mga hakbang para protektahan ang kalusugan at kapakanan ng dumarating na suspect sa kustodiya nito. Sa isang sulat sa I C C, sinabi ni Duterte na itinalaga niya si Medialdea bilang isa sa kanyang abogado sa pagdinig ng I C C. Siya rin ang itinalaga ng dating Pangulo na umalalay sa kanya sa unang pagharap niya sa pre-trial chamber. Hiningi rin ni Duterte ang tulong ng Office of Public Counsel for the Defense ayon sa bumisita sa kanyang mga kinatawan ng registry.
Well, yan nga po yung ano no kagandahan ng I C C kasi talagang intrinsic part po yung due process, yung right to uh, fair trial at right to an accused.
Sa tulong din ng I C C ay tinawagan ni Duterte ang Embahada ng Pilipinas para magpatulong na mabisita siya ng abogado at kaanak. Ipinarating na ito ng embahada sa I C C. Ang I C C itinakda ngayong alas nuwebe ng gabi oras sa Pilipinas ang unang pagharap ni Duterte sa pre-trial chamber.
The I C C ensures that the rights of the accused are protected, which is essential to ensure fair Pre-trial judges confirm the suspect's identity and which language the suspect fully understands.
Sa videong ito mula sa I C C, ipinaliwanag ang magiging proseso. Sa first appearance, kukumpirmahin ng korte ang kanyang pagkakakilanlan. Dito, suspect pa lamang ang turing kay Duterte.
Besides the official languages, in this hearing, the pre-trial judges listen to the prosecutor's argument.
Ipapaalam sa kanya ang krimeng inaakusa sa kanya, pati ang kanyang mga karapatan.
Also,
Siyempre, inaasahan na nandun siya, nandun yung abogado niya. Oo. At uh, I think ang um, prosecution din.
at proceedings in Arabic, Swahili, and Lingala, among many.
Pagkatapos ng kanyang unang pagharap, sabi sa video explainer ng I C C, posibleng buwan muna ang abutin bago siya humarap sa susunod na hakbang ng proseso.
The judges make sure the suspect understands the charges. The confirmation of charges hearing normally takes place a few months after the first appearance of the suspect. For the first time, for the defense's answer to the accusation.
Dito raw pakikinggan ang argumento ng prosekusyon at dito rin unang maririnig ang tugon ng depensa sa mga aligasyon, gayon din ang panig ng mga biktima.
Very often, victims might also have their voices heard through their lawyers. This phase serves as a filter to decide which cases deserve to go to the trial phase, to go to the trial phase, and for which charges
Kapag may kinumpirma ang pre-trial chamber na kahit isa sa mga akusasyon, iaakyat na ito sa trial at ililipat sa ibang chamber na may tatlong ibang hukom.
If one or more charges are confirmed, the case is committed to trial before a different chamber with three.
At sa puntong ito,
The defendant is no longer considered a suspect, but the accused. On the first day of trial, the accused can make a statement of guilt or innocence.
nauna nang sinabi ni Assistant to the Counsel for the I C C na si Attorney Kristina Conti na ang mga paglilitis sa I C C posibleng abutin ng walo hanggang sampung taon. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz nakatutok, twenty-four Oras.